At kaugnay pa rin po ng paghahanda sa Undas, nasa linya po ng ating telepono si Colonel Edison ‘Bong’ Nebrija. Siya po ang Swift Traffic Action Group Commander ng M M D A. Colonel Nebrija, magandang umaga po. Diane Keller po ito ng Rise and Shine Pilipinas.
Uh, hi Ma'am Diane, magandang umaga at magandang umaga sa lahat ng taga-subaybay.
Thank you for joining us today, Colonel Nebrija. Ano po ang mga paghahanda ng M M D A para po sa Undas twenty twenty-five, sir?
Well, lahat po ng paghahanda, ma'am, nakalatag na, no? So, on the part of uh, uh, M M D A, nagpakalat po kami ng two thousand four hundred enforcers that include yung road emergency personnel namin at saka yung uh, Metro Parkway Clearing Group. Uh, kung matatandaan niyo po, ma'am, nakipag-ugnayan din kami, nakipagtulungan sa D O T R sa pagkakandak ng drug testing dyan sa P I T X nung uh, kasagsagan ng uh, uh, dagsa ng mga pasahero sa P I T X. And uh, likewise, no day off, no absent, no leave policy po kami starting yesterday, ngayon at sa November three para salubungin naman po yung magbabalik nating mga kababayan.
Mm-hmm. Yun naman po mga kalsada patungo po sa mga major cemeteries at ganoon na rin po sa mga bus terminal. Nag-conduct po ba tayo ng clearing operations para wala pong mga nakaharang po roon, sir?
Uh, yes, ma'am. Actually, uh, we conducted uh, two weeks before Undas, ano, nag-clearing na po kami kasi alam niyo naman po, napakalawak ng Metro Manila at saka napakaraming sementeryo na kailangan uh, uh, i-clear yung mga kalsada. Then, nung nag-take effect na po yung, ano, yung mga local government uh, traffic rerouting plan, ang ginawa po ng M M D A, uh, yung uh, mga operations personnel po namin, it, itinilaga na rin uh, na fixed post dun sa mga sementeryo. We have five cemeteries po na minomonitor namin, yung Manila North, Manila South, yung Loyola sa Marikina, Bagbag sa Quezon City, at yung San Juan Cemetery sa Santolan, San Juan.
Mm-hmm. Well, Colonel Nebrija, uh, may mga pinapalabas kami ngayon mga live feed. I think this is Manila North Cemetery at kita na rin po natin yung mga M M D A personnel. Suma total, ilan po ba yung mga personnel na pinakalat po natin para po sa Undas twenty twenty-five, sir?
two thousand four hundred three to be exact, Ma'am Diana, no? Uh, halo-halo na po yan and uh, full force po kami ngayon at sa November three, sa Monday po.
Mm-hmm. Ano po ang inyo pong mga paalala po sa ating pong mga kababayan? Lalo na po siguro may mga dalang sasakyan rin po, sir, na bibisita po sa mga sementeryo.
Well, uh, unang-una po, yung mga pupunta ng sementeryo sa Metro Manila, ang paalala po namin, kung pwede po muna uh, tignan o i-check yung uh, website ng local government units na nakakasakop sa sementeryo para malaman po nila yung traffic rerouting plan. Baka meron po kasi mga road closures at uh, yung mga parking areas kung saan po sila pwedeng mag-park.
So ngayon po, uh, <laughs> paalala na rin, Ma'am Diana, ano, alam niyo naman po pag uh, ganito na dagsaan ng mga tao sa sementeryo, eh, medyo may pagbibigat ng traffic leading to the cemeteries at uh, agawan sa parking. Sana nga po panatilihin ang lamig ng ulo. Uh, tayo po nandyan para maggunita ng ating mga mahal sa buhay na yumao na, hindi po para mapahamak pa sa mga gantong bagay.
Mm-hmm. Well, ano pa po ang mga serbisyong hatid po ng S T A G sa ating po mga kababayan ngayong Undas po, Colonel?
Well, ma makakaasa po kayo na yung mga personnel ng S T A G nandyan po sa sementeryo ng San Juan at Bagbag. Makikipagtulungan po kami sa mga local government unit enforcers para sa ganun panatilihin ang kaayusan, no, within the within the cemetery, and also yung traffic rerouting plan nila mapa-implement po ng maayos. Uh, lahat po ng mga kawani ng M M D A, meron po kaming mga public assistance tents, ma'am, na nakakalat sa mga bus terminals na kung may pang- pangangailangan po ang ating mga kababayan, pwede po silang dumulog doon uh, para ma-assistan sila. And ngayon, likewise, yung mga kababayan natin na magkakaroon ng problema sa sasakyan within Metro Manila, eh, tumawag po sa M M D A Hotline one three six para sa ganon, ma- ma-alert na po namin yung mga enforcers at matulungan po kayo agaran.
Okay. Panghuli na lamang po, Colonel Nebrija, kamusta naman po yung inyong coordination with the local government units concerned? And also mga, baka may mga pahabol po kayong paalala po sa ating mga kababayan. Go ahead, sir.
Ma'am, actually last week po, no, October twenty-three, nagkakaroon po ng pagpupulong ang mga local government units. Hindi lang po local government units, pati po yung, ano, yung mga opisyales ng N L E X, S L E X, Cavitex, Calax, upang sa ganun siguraduhin po na synchronize po yung uh, traffic uh, plan namin. Uh, maibuhos po natin na maayos at matiwasay yung mga kababayan nating palabas ng uh, Metro Manila. At uh, kasama rin po natin sa pagsasagawa uh, ng kaayusan sa kalsada yung Highway Patrol Group ng P N P at yung S A I C ng D O T R. Sila po yung uh, katulong natin dyan sa mga bus terminal.
Well, kayo po ay magiging abala for sure at ang ating pong mga kasamahan sa M M D A. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong umaga, Colonel Edison ‘Bong’ Nebrija ng Swift Traffic Action Group ng M M D A.
Maraming salamat.
Yes, sir.
Maraming salamat, Ma'am Diane. Mabuhay po kayo.
Mabuhay po kayo, sir. Thank you very much po.